Mainit ang huling hininga ng Abril nang dumating si Lila Reyes sa tarangkahan ng De Almeida Mansion sa Valle Verde, bitbit ang pinakalumang bag na nakasalubong ng hangin mula Apalit hanggang Cubao. Gawa ayon sa peking katad, may punit sa gilid, at sa loob ay tatlong bestidang pamalit, isang lumang comics at sertipiko ng pagkakatapos niya sa A L S. Tatlumpung kilometro ang layo ng kanyang barong-barong sa Sitio Santan, isang bahaging matagal nang nilalamon ng baha. At bago pa man tumilaok ang bumok kanina, nagwalis na siya ng bakuran, nagpasuso sa bunsong kapatid at nagbilin sa ina na may sakit na rayuma. "Nay, pangako kong hindi titigil hangga't hindi tayo nakakaipon para magkabubong ang bahay." Ang trabaho bilang yaya sa pinakamayamang pamilya sa subdivision na ito ang tanging susing kayang buksan ang kinabukasang matagal nang nakakadena. Ngunit paglapit niya sa bakal na gate, itim, dikit-dikit ang pulante, agad sumalubong ang malamig na titig ni Senyora Regina de Almeida, naka-beige na sheath dress, nakapulupot sa braso ang Cartier bangles, parang mismong estatwa ng husga. Sa loob ng rehas, nakadungaw si Lucas, batang anim na taong gulang, maputla, tahimik, at halos kasing nipis ng laman loob ang ngiti na hindi pa nasusubukang lumaya.
Bago tayo magpatuloy, i-comment mo muna kung saang probinsya ka nanonood. Kung hilig mo ang ganitong kwento, pakihit ang like, mag-subscribe, at itap ang bell para hindi ka mahuli dahil bukas may bago na naman tayong kwentong puno ng twist, di ka panipaniwala at may nakakagulat na ending. Tara na, ituloy na natin.
"Ikaw ba si Lila?" Tanong ng senyora, boses bakal na kasing tigas ng gate. Tumango si Lila, hawak ang bag na parang kalasag. "Tandaan mo, gusto ko ng yaya na hindi nagtatanong, gumagawa lang. Mataas ang sahod, pero doble ang responsibilidad." Yumuko si Lila, nagpasalamat at tumapak sa looban. Hindi niya alam na ang pagyukong iyon ang magiging simula ng pag-angat na hindi niya kailanman inakalang mangyayari. Sa unang linggo, natuklasan agad ni Lila ang lungkot na nakasiksik sa bawat sulok ng mansyon. Magara ang chandeliers, pero walang nakakatawang tunog. Malawak ang hardin, pero tuyot ang himig. Si Lucas, araw-araw, nakaupo sa bay window, tulala sa puting ulap. Bihira siyang kausapin maliban sa maikling "salamat po" kapag iniabot ni Lila ang gatas o binubuhat palabas para magpaaraw. Nalaman niya sa kusinera, si Manang Eva, na namatay sa aksidente ang asawa ng senyora tatlong taon na at mula noon naiwang balon ng malamig na hamog sa bahay. Lalo raw naging mahigpit ang amo at ang batang si Lucas, iniwan ng traumang pumipi sa kanyang boses, ay lalong nagkulong sa tahimik na sulok.
Hindi biro ang trabaho. Gigising si Lila ng alas kwatro para ihanda ang school uniform ng bata. Magluluto ng healthy porridge, magdidilig ng orchids ng senyora, maglilinis ng playroom na halos di naman nagagamit at makikisabay sa online class ni Lucas para siguraduhin na nakikinig siya. Sa pagitan ng mga gawaing iyon, maglalaba, magpaplantsa at maglilinis ng limang banyo. Sabay uulit pa sa gabi ng ritual na pagpapakain, pagpapamouthwash at pagsasalaysay ng bedtime story na minsan ay siya na rin kumanta dahil wala ng librong hindi niya nababasa ng paulit-ulit. Madaling napansin ni Lila na tuwing gabi bago matulog, iiwan ni Lucas ng isang laruan. Luma, basag na kotse, o kaya stuffed bear na nawala ng mata sa sahig ng kwarto, parang naghihintay na may mag-aayos. Tuwing tutulungan niyang iangat iyon papunta sa estante, sisinghap ang bata. "Wag po, yan po ang bantay ko." Habang nakakatakot ang lungkot sa mata. Imbis na pilitin, inupo ni Lila ang sarili sa carpet. Inalok ang bata na magkwento kahit sa pamamagitan lang ng drawing. Gabi-gabi naguguhit sila. Bahay sa tabi ng ilog, sundalong papel na may bitbit na payong, at minsan ay isang punong mangga na may nakasabit na duyan. Bagamat hindi nagsasalita ng mahaba si Lucas, alam ni Lila na unti-unting bumubukas ang puwang sa puso ng bata. Mga puwang na siya ring pinupunan niya ng sariling ligaw na pangarap. Isang hapon, habang pinaliliguan niya si Lucas, napansin ni Lila ang mapinis na peklat sa dibdib ng bata. Halos hugis kidlat. Tinanong niya si Manang Eva sa kusina. "May sakit po ba si Lucas?" Huminto sa hiwa ng sibuyas si Eva, nag-step. "Huwag kang magtanong yan kay senyora, pero oo, may congenital heart defect yan. Same case na ikinamatay ng kapatid niyang babae, kaya overprotective si Doña Regina." Kumirot ang puso ni Lila. Naalala ang bunsong kapatid na minsan ding nagkulang sa gatas. Lalong kumapit sa kanya ang hangaring mapagaan ang bigat ng bahay na ito. Minsang nag-overnight meeting ang senyora sa Makati. Naiwang si Lila at Lucas lang. Biglang bumuhos ang ulan at namatay ang kuryente. Nagpanik si Lucas. Higpit ang hawak sa braso ni Lila. "Huwag ka naman matakot, nandito ako," bulong niya. Kumanta siya ng lullaby na laging kinakanta ng kanyang ina. Sa dilim ng sala, unti-unting humina ang pag-iyak ng bata at nang tuluyang bumuhos ang ilaw ng generator, natulog itong nakadampi ang pisngi sa balikat ni Lila. Noong araw ding iyon, dumating ng biglaan si Senyora. Inabutan niya ang yaya sa sofa, yakap ang anak, at bagamat gusto niyang pagalitan ng yaya sa pagkahulog sa propesyonal na distansya, napahinto siya nang makita ang maliit na ngiti sa labi ni Lucas habang mahimbing na nakaunan sa dibdib ni Lila. Ngiting matagal nang hindi niya nakita. Hindi nagsalita ang senyora. Sa halip, tumalikod siyang tahimik, pumasok sa silid at sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, pinabayaan ang sariling lumuha ng walang nakikita.
Kinabukasan, ipinatawag si Lila sa opisina ng senyora. Mahogany desk, marmol na busto ng yumaong Don Emilio de Almeida. Kinabahan siya, akala'y tatanggalin. Pero nang magsalita ang amo, may kakaibang lambot sa tono. "Nakita kong komportable si Lucas sa'yo. Paano mo yung nagagawa?" Nabibigla si Lila, ngunit naglakas loob. "Ma'am, inaalala ko lang po kung anong kailangan niya. Hindi lang oras, kundi kalinga." Tumalim ang luha sa gilid ng mata ng senyora, pero mabilis niyang pinitik ang panyo, nagkunwaring may alikabok. "Simula ngayon," wika niya, "ikaw na magiging primary caregiver at tutor ni Lucas. Dagdagan ko ang sahod mo. Kahit anong kailangan nyo, sabihin mo kay Ben sa admin." Hindi napansin ni Lila na tumulo ang sariling luha niya sa kahoy na sahig ng opisina. Luha ng pasasalamat, pag-asa at hiwaga. Bakit ganito kabilis kumambyo ang mundo? Lumipas ang mga buwan, tumaba-taba si Lucas, natutuhan magsalita ng tuluyan, lalo na pagdating sa mga trivia sa science na itinuturo ni Lila gamit ang libreng online videos. Nakakaya na nitong tumawa ng malakas. Tuwing hapon, sa halip na nakatambay sa bintana, tumatakbo na siya sa bakuran, hawak ang saranggolang gawa ni Lila sa lumang pahayagan. Tahimik ngunit hindi lihim na napapansin niyon ng senyora. Nakaupo siya sa balkon na parang isang anino na dahan-dahang sumusunod sa sinag. Isang gabi ng Disyembre, nagka-fever si Lucas, bumibilis ang tibok ng puso. Nanghingilid sa takot si Lila. Pinatawag niya agad ang cardiologist at sinamahan ang bata sa ambulansya. Habang umaandar ang sasakyan, hinawakan ni Lucas ang kamay ni Lila, bulong, "Huwag po akong iwan." "Hindi kita iiwan," sagot niya. At sa sandaling iyon, bumukas ang pinto ng ospital, dumating si senyora na nakapambahay lang, halos nagluluksa sa kaba. Yunakap niya ang anak, ngunit humawak pa rin sa kamay ni Lila. Doon nila nabatid na ang paggalingan ng yaya ay naging ligaw na haligi ng sariling tahanan ng pamilya. Tagumpay ang operasyon at nang sumapit ang Pasko, una nilang sabay-sabay na binuksan ang ilaw ng malaking Christmas tree. May nakasabit na unang ornament na gawa sa popsicle sticks, hugis tahanan, may pangalang Lucas and Yaya Lila. Sa bisperas ng bagong taon, ipinatawag muli si Lila sa opisina. May abogado, may notaryo, may dosenang papel. "Sa lahat ng nakita ko," panimula ng senyora, "ikaw lang ang nagparamdam sa anak ko na tunay siyang mahal." Inilapit ng abogado ang isang dokumento, Last Will and Testament draft ni Regina de Almeida. Nakasaad ang trust fund para kay Lucas at hiwalay na item. ten percent ownership sa De Almeida Learning Centers kay Lila Reyes. Namutla ang yaya, itinago ang kamay sa saya. "Ma'am, hindi ko po."
Ngunit, pinigilan siya ng senyora. "Hindi ito regalo sa kahirapan mo, Lila. Ito ay pasasalamat. Dahil sa'yo, nabuhay muli ang anak ko. At kung tutuusin, pati ako." Gumapang ang luha sa dalawang pisngi niya habang tinatakpan ng abogado ang emosyong lumilikha ng makasaysayang pirma. Sa labas ng mansyon, nagsindi ng fountain fireworks. Tumakbo si Lucas, pumigna sa pagitan ng yaya at ina, sabay hawak ng tig-iisang kamay. "Family photo tayo!" Sigaw ng bata. Nilingon ni Lila ang gate na minsang tila kulungan. Ngayon, bukas na parang bukang liwanag. Ibinulong niya sa sarili ang tahimik na pangako na bawat hakbang palabas ng kahirapan ay mag-iiwan din ng bintanang papasukin ng iba. Sa gabing iyon, habang nagpapaputok sa langit ang magkakapitbahay, pumutok din sa dibdib ni Lila ang pag-unawa. Minsan, hindi mo kailangan kumatok sa pintuan ng kapalaran. Kailangan mo lang punasan ang sahig ng pag-asa hanggang sa sumalamin doon ang liwanag at kusang bumukas ang anumang gate na dati bakal na walang pintuan.
Aral sa kwento natin ngayon? I-share mo yan sa comments. Kung nag-enjoy ka, pakihit ang like. Huwag kalimutang mag-subscribe at itap ang notification bell para palagi kang una sa mga bago kong upload araw-araw. Ang suporta mo ang inspirasyon ko para gumawa pa ng marami pang kwentong tulad nito. Kita hits bukas!